Lang nito ang annulment ha. It's just ano ng story, di ba? Pero we can, they, siguro they can, your thoughts on annulment and divorce.
Ah, ah,
Are you comfortable?
personal lang to ah. Ah, ah, ako lang, ako, ah, speaking for myself. Ako kasi, naniwala ako na pag yung dalawang tao, um, hindi na siguro nag-work yung isang relationship, ah, yun yung gagawin ko pag nangyari sa akin, annulment. Kasi ayoko naman na pilitin mo yung sarili mo na magstay sa isang relationship kasi kasal lang kayo na yung wala na, wala na yung love, wala na yung um, desire nyo para sa isa't isa. So, feeling ko yung challenge talaga doon, um, once you get married, kailangan siguraduhin mo na yun yung gusto mo makasama and dapat mag-effort talaga yung both parties to uh, to mahirap kasi i-sustain yung love.
Galing.
So, yun, hindi talaga, natutunan ko sa movie na to na pag kinasal ka, dapat sigurado ka. Kasi mahirap umalis, lalo na kung may kids ka and family. But then, yeah, I'm very open with it naman.
Nice, beautiful ka.
Daniel.
D J? Kung may hugot tayo dito na ka, ano bang ano?
Hindi.
Hindi naman. Okay lang, okay lang.
Klinaro ko lang.
Ah, <laughs> klaro ka lang.
Basta ito na lang pare, simpleng-simple. <laughs> Okay. Pag kinasal kayo, ibig sabihin nagmamahalan pa kayo. Pero kung ayaw nyo na, edi ayaw nyo na. <laughs> Ganun lang naman yun. Huwag nang, yun ang paguluhin pa. Huwag yun ang gawin pang mas magulo pa yung sitwasyon. Di ba? So, pag gusto mo, gusto mo. Pag ayaw nyo na, pag-usapan nyo. And then, maghiwalay na lang kayo.
<laughs> Biglang gano'n. <laughs> So, uh, move on na.
<laughs> Move on na tayo. <laughs>
Ang bilis kausap, ano?
Okay, thank you.
Thank you, Alan.